Yun oh, nakapagpakagat ng talakitok si ano, Master Fernan. Amo perper saan, boss? Boss, amo per. Uy. Grabe mga boss, oh, dalawa oh. <laughs> Dalawa yung kumagat mga boss. Yan sila oh. Oho. Uy, good size na mga boss. One spot snapper mga boss oh. Woohoo!
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe.
Nakakasilaw mga boss. Harap sa atin yung araw. Try natin. Walang nagparamdam ah. Kas. Ayun. May kumagat mga boss. Ano kaya to? Uy. Siniksik niya. Yun, natanggal, natanggal. Oops, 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 oops. Oh, come on. Yun oh. Oh. Uy, good size na mga boss. One spot snapper mga boss oh. Woohoo! First cuts natin. Yun oh, natusok sa tiyan mga boss. One spot snapper. Yan siya mga boss oh. Oh. Unang keep natin. Mayroon din palang ano dito, mga ganitong isda. Try pa natin doon mga boss. Kas. Naalala ko pala nung namingwit kami dati dito mga boss, yung ano, parang may nakita akong shukoy noon. Dito yun mga boss. Dito sa spot na to.
Hindi ko alam kung saan dumapo yung lure natin mga boss ah. Nasilaw ako sa ano. Uy! Uy, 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 yun. May kumagat mga boss. Nasilaw ako sa araw kasi kanina mga boss. Honeycomb grouper to mga boss, yan oh. Oh. Yun oh. Yes! Good size ulit mga boss. Laki niya oh. <laughs> Ayun. Nagkadalawa na tayo mga boss. Oh. Ito yung mga grouper dito sa bandang gilid mga boss oh. Ayan po siya oh. Hindi na to gaanong lumalaki mga boss. Yan po. Good size na po ito. Yan. Ito muna ang gagamitin natin mga boss. Nagpalit tayo ng lure. Yan po yung favorite lure natin. Yan po. Try natin. Kas! Si Master Fernan, no? Bali, siya lang pala yung kasama ko ngayon mga boss. Bali, tatlo sana kami kanina. Kaso nga lang, may bigla ang pupuntahan yung ano, yung kasama namin sanang isa. Kaya, yun yun! Naku, sayang mga boss. May kumagat. Ayun! Umuulit siya mga boss, umuulit. Yun oh. Uy, medyo mapalag siya mga boss, medyo mapalag. Naku, ay, lapu-lapu mga boss, honeycomb grouper. Yan siya oh. Woohoo! Good size. Good size, honeycomb grouper. Ayan. Keep natin to mga boss. Ayan oh. Umulit siya ng strike mga boss eh. Sinundan niya eh. Nung unang strike niya, hindi siya napuruhan. Eh, nung <laughs> umulit, sapul siya mga boss. Wala na siyang kawala. Ayan, try natin uling ano, hagisan doon mga boss. Baka meron pa. Kas!
May mga honeycomb grouper din dito. Kahit, oh, yun, yun, yun. May kumagat na naman mga, naku! Natanggal mga boss. Sayang. Sayang yun mga boss ah. Parang magalaw siya, parang kanuping. Parang hindi siya grouper. Medyo mapurol na yata yung ano, gamit nating hook mga boss, kaya hindi napupuruan yung mga nag-i-strike. Hindi pa tayo nakapag-upgrade ng hook natin mga boss. Kinakalawang na yung hook natin. Slow retrieve. Slow retrieve lang tayo mga boss kasi yung parang isda dito puro mga honeycomb grouper. Ugali kasi ng mga honeycomb grouper nasa ano lang yan. Yun yun oh. Nako, sayang, natanggal na naman mga boss. Nasa ilalim yan mga boss. Kaya slow retrieve lang tayo tapos medyo palubog ng konti. Tamad kasi yung mga grouper na yan na umibabaw mga boss eh. Sayang yun ah, nag-strike na naman. May nag-strike na naman. Ayun, meron mga boss. Naku, sayang. Natanggal na naman. Ba't kaya hindi napupuruhan? Yun nga, hindi pa tayo kasi nakapag-upgrade ng hook natin mga boss. Medyo kalawang oh. Mapurol na nga oh. Hindi na tumutusok sa balat ng kamay natin. Kas. Doon oh, medyo malakas yung mga alon pala doon sa ano. Banda roon mga boss oh, doon oh. Dinunata pa'y kumadyay pirna niya. Yun, may kumagat na mga boss. Naku, ang liit. <laughs> Ang liit niya mga boss oh. Yung ano, black tip grouper. Grabe naman katapang na isda ito mga boss. Ang liit-liit. Yan oh. Bye-bye. <laughs> Wala. Halos mas malaki pa yata yung lure natin kaysa doon. Yun, kinagatan na rin si ano, Master Fernan. Unhook. Sayang yun ah.
Kas. Naanhokan si Master Fernan. Uy, may mga isda doon, oh, naninibad oh. Yun mga boss oh. <laughs> Hindi yata nakuhanan ng ano natin yun, camera. <laughs> Medyo may ano na naman, nagpakita na naman dito mga boss. <laughs> Ito na naman yung <laughs> sinasabi ko. Hindi kasi ano eh, aktong nakuhanan ng camera mga boss eh. Mayroon talagang ano dito mga boss. <laughs> May syokoy talaga dito mga boss. Tara tara. Medyo pumagilid na lang muna tayo. <laughs> Yun yung ano, sinasabi kong nakita ko dito dati mga boss. <laughs> Katakot naman yun. <laughs> Tao talaga kasi mga boss eh. Yung umibabaw siya tapos lumubog ulit. Ayun oh, wala na oh. <laughs> Akala ko ako lang nakakita noon. O ngayon, may kasama na akong nakakita mga boss. Yan oh. Si Master Fernan. Dali lang, abangan natin ang ano niya, pag-angat niya. Wala no, hindi na siya ano, lumungaw. Yan, lumipat kami ng ibang <laughs> pisto mga boss. Natakot kami dun sa ano kanina, shukoy. Legit talaga yung shukoy mga boss. Nung unang punta, punta namin dito noon, ako lang yung nakakita. Ngayon, dalawa na kaming nakakita ng kasama ko, si Master Fernan mga boss. Kas. Kahit saang lugar talaga. Ayun! Kumagat mga boss. Snapper. Yun oh. Maliit. Grabe itong mga isdang ito mga boss oh. Liliit kumakagat sa lure natin mga boss. Masarap pang paksiw to ah. Maliit nga lang masyado. Tapon natin. Bye bye. Kas. Siguro may binabantayang kayamanan yun dito. Dito yung tirahan niya mga boss eh. Uy, yun. May kumagat na naman mga boss. Naku, natanggal na naman. Talagang mapurol yata yung hook natin mga boss. Natatanggal yung ano, nag-i-strike. Mapurol na nga. Kas.
Uy, yun, may kumagat mga boss. Kaya to, bigla-bigla, snapper siguro to mga boss. Bigla na lang ano eh, kumagat eh. Yun oh, sabi ko na nga ba, snapper eh. Uhu. Kasarapang size. Oops. Huhu. Huwag ka nang gumalaw, boy. Gagalaw-galaw pa eh. Ano, snapper mga boss oh. Kas. Sisilabasan na yung mga snapper ngayon ah. Panahon na yata ng mga snapper ngayon mga boss. Yung unang catch din natin kanina, snapper eh. O yun, mayroon na naman mga boss. Palagay ko snapper na naman to mga boss. Ay hindi, maliit na grouper mga boss. Tapon natin to. Maliit lang. Ano. Magpalaki ka muna boy. Mabulabog na ditong parte mga boss eh. Uy, ano kaya to? Uy, siniksik niya. Oops. Nako. Yun, honeycomb grouper na maliit na naman. Oo, medyo maganda-ganda na rin yung size niya. Kaso nga lang maliit pa to para sa akin. Maliit pa mga boss, tapos buntis pa yata. Yan. Bye-bye. Kas. Uy. Grabe mga boss, oh, dalawa oh. <laughs> Dalawa yung kumagat mga boss. Yan sila oh. Grabe naman tapang ng mga isdang ito. Kambal mga boss. Yan oh. Ang ganda ng pagkahok nila. Kaso nga lang maliliit. Kambal talaga. Oh, palaki muna kayo. Masyado kayong matatapang boy. Ang tatapang nyo. Mhm. Medyo ano tong isa, tamado. Naku, kawawa.
Paano kaya to? Bubuhay pa kaya to? Nako. Sayang naman. Bye-bye. Yun, hello. Lumangoy pa. Grabe oh. Kambal talaga. Kas. Uy! Yun! Yun, yun! Meron mga boss, uy! Ano kaya to? Parang ang lakas niya. Ay, naku, sayang, natanggal mga boss. Sayang, sayang. Ang lakas nun, unhook. Ang lakas niyang humila. Grabe. Oh, come on. Oops. Yun oh, si Kaper na no. Nakapagpakagat ng ano. Labanan lang, boss. Alalay, alalay. Ito, boss. Ay, sige, sige, sige. Kuwam dit. Yun oh, nakapagpakagat ng talakitok si ano, Master Fernan. Hamo pirpirsaan, boss. Boss, hamo pirpirsaan. Ay, hamo. Ha? Sayang, naputulan. Gumasgas sa tali, may gumasgas sa ano mga boss. Nakapagpagatam ito eh, igidan. Try din natin. Sayang yung ano, pakagat ni Boss Fernan. Palubog mo lang. Palubog mo, han. Ayoy, kwa, katikata maji no kwa. No ajay, kasala si Mardang medyo ret na ang mga katikaton. Yung karaigid na, nataray. So ajoy tinarigat no, ipaigid na. Sayang ah. Ito talo kilo. Ito talo kilo. Sayang yun, mga tatlong kilo din yun. Ito si Kapernan mga boss oh. Nalulungkot. Ah, Kapernan, anong pakiramdam ng ano, yung kinagatan ng talakitok tapos naputulan ka ng tali?
Yung tipong mga kwan master, para kang iniwanan ng jowa mo. Oo, yung tipong hawak-hawak mo na, lumitaw pa.
<laughs> So, kakalungkot eh, no?
Nakakalungkot.
Alam, lalo na, alam mong malaki yung kumagat.
Malaki mga master.
Sayang eh, no?
Di man lang nailan.
Di bali, babawi tayo. Maaga pa naman.
Bawi tayo mga master.
Yan.
Oh my God!
Sali tayo uli ng ano, pamain.
Kas. Uy! Yun oh. Uy, uy, uy. Ano to mga boss? Snapper siguro to. Hindi, kanuping mga boss, kanuping. Yun. Ay, hindi, snapper. Sabi ko na nga ba, snapper mga boss eh. Yung hila niya kanina eh. Woohoo! Snapper! Naku, nahulog ko yung pamingwit ko mga boss. Tinamaan siya sa ano kanina mga boss oh. Dito oh. Checkered snapper mga boss. Yan. Good size. Yes. Checkered snapper. Ang init mga boss. Kakapagod masyado. Ang layo ng nilakad namin. Simula kami doon kanina sa unang pinagkasan namin. Kaso nga lang, umalis kami doon. Lumipat kami ng ibang spot dahil nakakita kami ng ano doon, yung anong pangalan nun, Shokoy mga boss. Kung naniniwala ba kayo sa Shokoy mga boss? Nung una kasi niyan mga boss, kung natatandaan nyo yung mga dati kong upload na may Shokoy doon, doon ko unang nakita yon mga boss. Tapos ngayon na naman, kanina namang umaga mga boss, bali dalawa na po kaming nakakita ng aking kasama na si Fernan Kakbay, si Master Fernan po mga boss. So ayan po, next time na po ulit tayo magkikita-kita mga boss. Next time na po ulit tayo magpi-fishing. So ayan po, magandang hapon po sa inyong lahat mga boss. Bye bye. God bless po.